Hi guys, good morning. So ito yung aking lulutuin for today's guys. Ayan, dahil day off ko, magsisinigang na hipon ako. Nabili ko ito kahapon guys, yung hipon na to sa supermarket. Nabili ko lang siya ng 9 dirham. And then ito yung mga panghalo natin guys sa sinigang. Gigisahin muna natin guys dito sa ano, luya. Then meron tayong sibuyas at sili lang. Gigisahin muna natin yung ating mga pangsangkap sa ating sinigang. At meron tayong olive oil guys. Olive oil yung ating gagamitin. Kasi bawal sa akin yung ibang mantika. So mas maganda to kasi para pangmayaman, bongga. Natin yung mantika muna guys. Sa ating sinigang, so gigisahin. Ito yung next natin, lagyan natin yung luya. Hindi na pala siya sinigang guys kasi nawala yung ano, walang sinigang mix. Kaya sinabaw na lang. Ilagay na natin guys yung ating sitaw. Kasi kumukulo na yung ating ayan, ilagay natin guys yung ating Chinese, ano ba ito tawag dito? Chinese cabbage ba to? Ilagay natin siya guys. Anong oras na rin ako nagising? Halos mag-aalas 12. Grabe ito yung day off ko. Yan, sarap ng aking tanghalian ngayon guys kasi nga ito. Dahil ko na hindi nakapagluto ng sinigang. Ay, hindi pala. <laughs> Sinabawan. Hindi pala ito sinigang. Kasi walang sinigang mix guys, kaya hindi ito mangyari sinigang. Sinigang dapat ang luto ko dito guys, eh, kaso lang wala. Walang sinigang mix, kaya sinabawan na lang. Ang sarap. Yan, tingnan guys. Oh. Ayan na guys ang aking sinabawan na hipon guys. Sarap ng aking lunch ngayon. Bye! Kain tayo guys.
Bye guys!